Pinagsusumite rin ni Pangulong Bongbong Marcos ng courtesy resignation ang mga namumuno sa mga government-owned and controlled corporations o G O C C. Kanina po, bumisita naman siya sa mga warehouse ng N F A kung saan nangako siya na mas paiigtingin pa ang tulong sa mga magsasaka. Saksi, si Maris Umali.
Isa sa mga idinaraing ng mga magsasaka, labis daw silang binabarat ng mga trader at binibili lang ng dose pesos kada kilo ang kanilang palay.
Ang puhunan po kasi naming farmer sa bawat isang hektarya, eh hindi po bababa sa sa fifty thousand. Sa, pero pagka po nabili na yung palay nyo po, eh napakababang halaga. Hindi mo na po kinikita kasi marami ka pang babayaran.
Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, pinag-aaralan nila ang paglalagay ng floor price para hindi malugi ang mga magsasaka.
Binabalanse lang namin, siyempre, yung presyo na binibili ng consumer at saka yung presyo na binibili sa farmer na wala namang malugi. Hindi.
Sinabi yan ng Pangulo nang bumisita siya kanina sa dalawang warehouse ng National Food Authority sa San Ildefonso, Bulacan. Hirit pa ng mga magsasaka, taasan sana ang pagbili ng N F A sa kanilang tuyong palay. Imbes na twenty-four pesos kada kilo, gawin daw sana itong twenty-eight pesos kada kilo.
Siyempre, gusto niyang taasan. Nag, nagka, nagkamali ako ng tanong ninyo.
Ituloy din daw sana ng N F A ang pagbili ng kanilang palay dahil tumitigil daw ito pag natapos na ang panahon ng anihan. Pangako ng Pangulo, paiigtingin ng Department of Agriculture ang tulong para sa mga magsasaka. Pagagandahin din daw ang mga pasilidad at magdaragdag ng mga equipment. Plano rin daw nilang patayuan ng Kadiwa Store ang mismong warehouse para makapagbenta ng twenty pesos na bigas. Isa ito sa dalawang warehouse dito sa San Ildefonso, Bulacan na may kapasidad na tig fifty-eight thousand na sako ng palay na nagsimula ng ipadala sa mga miller. At oras na magiling at maging bigas, dadalhin na ito sa iba't ibang mga warehouse ng N F A para maging bahagi ng P twenty rice o yung twenty pesos na bigas para sa mga vulnerable sector. Ayon sa N F A, target nilang maibenta ang twenty pesos na bigas sa buong bansa na sa susunod na taon.
We are on the planning stage. Meron ng mga technical working groups on how we will uh, implement this on a nationwide uh, scenario.
Ang twenty pesos na bigas ng gobyerno kinikwestiyon ng ilan dahil sa timing nito, lalo't inilunsad ang programa sabay sa panahon ng eleksyon. Hanggang kailan daw ito kayang tustusan ng gobyerno? Sagot ng Pangulo,
Yung mga nagsasabi, hindi, ano lang yan. Medyo, uh, ano, uh, pang, Pang uh, ano lang yan, pampapogi lang yan. Watch me sustain it. <laughs> And then uh, we'll talk in uh, uh, May of uh, two thousand twenty-eight. Oh, natuloy ba o hindi? <laughs> We found a way. We found a way.
Ipinagkibit-balikat din ng Pangulo ang pagbaba ng kanyang approval at trust ratings, gaya ng pinakahuling survey ng Pulse Asia kung saan mas mataas pa ang rating ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kahit nakakulong na sa The Hague. Mas mataas din ang trust rating ni Vice President Sara Duterte.
Let's look at other surveys before we uh, act. Uh, know your source. Uh, that's, uh, that's always a uh, imperfect information makes you make imperfect decisions. The more perfect your information, the more perfect your decision will be. That is one source of information, and you have to uh, <laughs> understand where it's actually coming from.
Pinalagan din ng Pangulo ang pinalutang na kondisyon dapat pabalikin muna sa bansa si dating Pangulong Duterte para patunayan ang sinseridad ng pakikipagkasundo.
No, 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 no. That's not how reconciliation <laughs> works. You don't put conditions to reconcile.
Okay.
That's not reconciliation. That is, that's not even a nego- that's not even a, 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 a negotiation.
Bring S P R R D home daw po.
That's demanding.
Pero hindi naman daw isinasara ng Pangulo ang pinto sa usapan at handa raw siyang makinig at maghanap ng solusyon sa alitan nila ng minsan naging katandem sa Unity. Wala pang tugon si Vice President Sara Duterte tungkol sa pahayag na ito ng Pangulo. Matapos namang pagbitiwin ng Pangulo ang mga miyembro ng kanyang gabinete, pinagsusumite naman ngayon ng courtesy resignation ang mga namumuno sa Government-Owned and Controlled Corporations o G O C C. Kabilang dyan ang non-ex-officio chairpersons, chief executive officers o C E O, appointed directors, trustees, at miyembro ng G O C C governing boards. Hakbang daw ito para suriin ng Pangulo ang performance ng mga opisyal sa mga ahensya ng gobyerno, kabilang ng mga G O C C. Para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong Saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.